Blind items ba hanap mo? Pwes talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ang The Who!
The Who! Ayan na!
Ayan na!
Ayan na!
Kinulam?
Wow!
Hashtag kinulam!
Grabe naman yung kinulam.
Ay!
Sino yan? Sa'yo ba yan?
Grabe.
Akin yan.
Ay, sa'yo.
Ay.
Kaya ano, ganito yan. Ang bida dyan,
Oh.
Kinulam talaga?
yung isang ano, sikat na actress na may series ngayon.
Mm.
Kasi anong nagiging masasakitin siya few days, few weeks ago, parang hindi niya alam kung ano yung sakit niya, hindi ma-detect ng doktor.
Ay.
So, ang ginawa niya, nagpatawas siya.
Ay. Uy, ako hindi, in fairness ako ha.
Oo. Oh. <chuckles>
Naniniwala ako dyan. Hindi, totoo.
So, nung katawas siya, kaharap niya yung tawasero ba tawag
Meron. Oh.
So may
doon?
Ay.
ano,
May kandila, may
Oo, may kandila, tubig.
kandila, oo, tubig, oo.
planggana, tas may itatubig.
Oo.
Oh.
Tapos sa ganyan, di sabi nung nagtawas sa kanya, naku, may babaeng artistang babae na galit na galit sa'yo. Sabi niya dun sa ano, hindi iniisip ko sino yung babaeng yun.
Oh.
Siguro dahil nga nagpakasal na siya or what, di ba? Kaya yun.
Nagpakasal na siya.
Sino? Itong nakulam?
Oo, feeling niya nakulam siya.
Nagpakasal na?
Kaya nagpaano siya kasi hindi nga siya gumagaling ng tuloy-tuluyan.
Oo nga. Oh, pero yung nakita nung tawas, tawasero ba talaga?
May oh, hindi ko, oh, may
Ay, parang alam ko yan. Ang source mo ba dyan si ano? <laughs> Sa blind item na yan.
Saan? Sandali mo, nagba-blind item pa ako, di ba?
Oh, sabi ko na, parang kilala ko na yung source niya.
<laughs>
Oh.
Tapos ganyan, di sabi
Oh, game. Oh. Sabi nung nagtatawas, may babaeng artistang galit sa kanya. Oh.
oo, galit na galit sa'yo. Eh, pinaniwalaan naman niya kaya na, hindi na nagtataka ako sino yung artistang yun.
Pero naisip na ni actress kung sino. Hindi niya maisip kung sino?
Oo, hindi niya maisip kung sino. Eh, siyempre hindi,
Hindi ba lumabas doon sa tawas yung...
Pangalan.
name, hindi.
Hindi.
<laughs>
Name talaga.
Ano yun naman?
Ano to?
May hashtag na.
May name, may
<laughs> May hashtag nung artista.
Baka spirit... Baka hindi na tao, spirit of the glass na.
Oo. Wala namang numbers no, tsaka ano, letters.
<laughs> Siguro
Eh, so wala siyang idea.
hindi nahulaan nung tawas yung ano.
Teka, hindi, wait, hindi, wala siyang idea at all?
Wala sa idea. Eh, siyempre nga sikat, kilala, di ba?
Oh.
Tsaka gwapo rin naman yung asawa niya. Kaya, oo, artista rin yung asawa niya, di ba?
Artista din yung asawa niya. Pero magaling na siya.
Lapitin din siya. Oh, gumaling na.
Di ba usually daw after the tawas gumagaling?
<clears throat> Oo, gumagaling kaya, oo, parang, yes.
Kasi nadedetect na kung sino yung kumeme.
Yung nga kaya, kinuha niya, kaya feeling niya kinulam siya.
So wala siyang ano,
Pero wala siyang idea.
Kaya ano, oo.
wala siyang idea, wala siyang...
Ba, nakasagutan niya.
Maano na siguro yung mga nakaraan nung asawa niya, di ba?
Ay!
Siyempre, siya tong, oo.
Ah, baka ex nung mister niya?
Yung asawa ba niya, actor din?
Oo daw.
Actor.
Oo, yun. Kaya gano'n, di ba?
Ay, oh. May endorsement bang bago yung actress?
Wala.
Wala.
Bagong kasal lang ba yan?
Hindi, matagal na.
May anak na? Dalawa?
Tatlo yata.
Ay?
Tatlo.
<chuckles>
<laughs> Ginulo ka lang nito.
Oh, nililigaw mo to, nililigaw.
Hindi ko naliligaw.
Teka lang, wait, may edad na ba yung actress?
Ay, ha?
May edad na.
Oo, oo.
Hindi pa. Hindi pa masyado may edad. Siguro mga junior.
Ah.
Hindi man si.
<laughs>
Junior.
Oo.
Ah, ganun.
Ano ibig sabihin?
Hindi, pwede ba mag-leading lady?
Ano ibig sabihin?
Hindi naman, ano siya, malaki na kaya alam na yung tama at mali.
Pwede na, pwede, leading lady.
Oh, leading lady. Hindi siya, ano.
Ah, so, pero may serye ngayon.
Oo, may serye na ngayon.
Ay.
Basta ano siya, malaki na siya, kaya alam niya yung tama at mali. Dati no ganun.
Pero dati siya maliit.
Oo, ganun lang siya. Ganun. Oo. <chuckles> Grabe, grabe, grabe.
Ah. Grabe naman to si Sean.
Napandak?
<laughs>
Grabe siya.
Nakapandak naman, grabe.
Ayun lang yun. Ayun, mga kamarites.
Sino yung clue?
Clue!
Yun, ano pang clue?
Yun na nga yun, ang dami, hindi ba kayo nakikinig?
Ang dami na araw niya binigay.
Ang dami namin.
Kaso, nililigaw niya tayo kung dalawa o tatlo yung anak. Yung mga anak ba artista din? Hindi daw.
Yung mga anak ba, elementary pa lang?
Naku, hindi.
<laughs>
Ah, malalaki na.
Hi, ayan. Hi to Freedom Boys, si Sister si Ness sa <chuckles> Michigan, tsaka si yung pamangkin ko sa ano, si May Punsalan.
Okay. <laughs> Sino kaya?
Tsaka Freedom Boys, One Freedom Society.
Baka di kayo humuhula. Dati humuhula kayo.
Hindi niya kilala.
Hindi nila mahulaan.
Sikat yun eh, ha?
Hindi na wala.
Pagkakaidi, hindi nila kaya hulaan.
Oh, wala sila maisip.
Pero pag mga lalaking bading, gusto-gusto niya hinuhulaan kung sino yung nag-out na.
Hindi nila kayang wala. Oo.
Oh, dahil dyan.
Dahil dyan.
Dahil dyan, anong next?
Yan na nga, oh.
Ay, ako na yan!
Oh, sabi ko na eh.
<laughs> Sabi ko, LaglaganNa, yan ang hashtag ko. Na may kinalaman ito sa isang aktor.
Oh.
Okay. Itong aktor na ito ay nalilink siya sa isang actress. At ang sabi nila ay talagang playing good music together.
Okay.
So, ibig sabihin parang sila na.
Ay.
Ah, ganyan.
Correct, oh.
So, pero bago pa malink itong dalawang to, itong aktor na ito, meron talaga siyang parang nalilink sa kanya noon na isa ring actress na umaawit, singer-actress. So, nagulat siguro yung mga netizen, bakit napunta ka bigla dyan sa actress na yan? Eh dati, eto yung kalink mo.
Ah.
Parang bigla na lang naglaho, bigla na lang nawala. So, over dinner. Wow!
Wow!
Over dinner.
Nagdi-dinner ka pala.
Oh, <laughs> nandun pala ako.
<laughs>
<laughs> Eto na naman ako. Kaya baka ayaw na ako i-dinner ng mga friends ko. <laughs> Dahil nilalaglag ko yung ano.
Ikaw pala yun.
Ako pala yun. Sabi, ito Mr. Fu, simula na nagmarites, nilaglag na tayo. <laughs> Oh, eto, over dinner.
Ah.
So, nandun yung ano, yung dating, yung singer-actress na nalilink sa kanya kay actor.
Ah, singer-actress.
Oh. Tapos sabi niya yun nung mga friends, uy, Nakikita namin na ano sweet-sweetan tong si actor tsaka si actress ngayon. Di ba dati kayo ang sweet? Parang ganon.
Mm.
Ba, anong nangyari? Sabi niya. Ang sagot ni singer-actress, ay hindi naman naging kami. Sabi niya ganon.
Hmm.
Hindi ba kayo naging kayo? Hindi ba ano kayo? Hindi. Parang <laughs> iritang-irita siya.
Itang-irita.
No!
<laughs>
Ganyan. Bakit? Parang hindi talaga. Hindi kami match. Tsaka hindi niya gusto girlfriend.
Hindi maitik.
Ganon.
Ah, grabe.
Ay.
Bakit? Bading girlsy ba? Sabi ng mga friends.
Mm.
Bakit dinideny ba niya?
Ay.
Ah.
Para naman nakakain ng ilang ampalaya tong ano?
<laughs> Tapos sabi niya, so ibig, hindi ka naniniwala na si actor ngayon tsaka si actress ang magnyowa ngayon? Wait! Sabi, <laughs> hindi!
Babong ningning yun, ah.
Oo, buong
Bagets pa ba to? Bagets pa? Hindi.
nasa tamang edad na.
Legal age.
<laughs> Legal age. More than! More than! <laughs> Oo. So parang kinonfirm ngayon itong si singer-actress na badiday, itong si
Singer, actress.
Akla.
actor o akla. Oo, dahil tapos,
Sikat si actor? Oo.
oo, sikat naman. Tapos parang, ano, para tuloy, para syempre, may nag-comment na isang friend. Ah, kaya pala, na parang close lang sila, hindi pala talaga sila mangyowa. Hindi, yung pa. Ganun ang reaction ni singer-actress.
Confused ako kay singer actress eh.
Oo.
Ay, oh. Basta, ang clue kay actor.
Oh.
<laughs> Gusto ko yung clue mo na maliit tas lumaki. <laughs> I-relate ko na lang dito, maliit tas lumaki.
Oo. <laughs>
Ganon. Ah.
Ah, dating child star.
Oo.
Si actor?
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Hindi naman. Pero dati siya maliit na lumaki. <laughs> Humula kayo! Ano ba? Ano makareact? Wala.
Hindi sila makahula, oo.
Kasi pag nahulaan niyo yung actor, mahulaan niyo na yung dalawang
Oo nga.
Oo.
girls, diba? Kaya hindi ko na bibigyan ng clue yung dalawang.
Dating maliit na lumaki eh.
<laughs>
Hindi nga raw eh.
Hindi
Hindi siya
Hindi raw child
naman.
ano ko lang
Pero,
actor.
yun, dati maliit yung
tapos, lahat naman tayo, sino yan? Ay, love ko yan, pero hindi yan.
Ah.
Pero medyo
Medyo relatable din, relatable din.
Ayun na. Oh, so tama hula ko.
<laughs> isulat mo na lang.
Ay! Si ano ba to? Alam ko na. Knows ko na yan.
Knows mo na. <laughs> Diba?
Tama ka nga.
Tapos may pagkabully daw yan.
Sino tong singer-actress?
Ha? Galing sa pamilya ng mga ano.
Ay, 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 parang alam ko yun yata.
Nako, tama na.
Pamilya ng mga artista?
<laughs> Oo.
Oo.
Get ko na kung sino si ano eh, actor.
O di, mahulaan mo na kung sino
Hmm.
Singer din.
yung girl. Basta, nakakakanta.
Hmm.
Ay! Yan ang isang malaking panlilinlang. Oh. Alam mo na. Gets ko na.
Diyos ko, ano naman 'to kung kami lang
I think naman he can hit the right notes.
Ay, nako.
wow!
Wow!
<laughs> Ano yan, she can carry a tune.
Panlilinlang na todo to.
Yes!
<laughs>
<laughs> True! Very, very true.
Oo.
Oo, nakakaawit naman.
Nako!
Maganda naman boses.
Basahin niyo yung mga comment, malamang
Oo, oo.
Oh, ayan na. So, nilaglag siya ng kanyang ano, dating friend.
nandyan na.
Oo, na nalink sa kanya.
Okay.
Over dinner.
Over dinner.
Na ayoko na ata makipag-dinner.
Ay, ayaw na,
Mukhang na, ayun na.
<laughs> Oo.
'wag ka na raw sumama sa kanila.
Huwag na lang sumama sa kanila.
<chuckles>
Oh. Game.
Okay, next!
Na
Next! Ay, teka lang, may babatiin lang ako.
Oh, sige, sige.
Go!
Ayan lang, yung mga taga-WTFU sa YouTube, ayan, hello. At kay Mark Albert Lorenzo at kay Peachy Takulod na nag-subscribe na sa Marites University. Ayan, maraming salamat naman sa inyo.
Ay, thank you naman po.
Oh, dahil dyan, ang
Dahil
Oh, ang
next
diyan.
next and last,
hashtag.
Oo, 10:30 na.
horror queen.
Ay, sino yan?
<chuckles> Actually, tinagurian na lang siyang horror queen.
<laughs> Ah, may naisip akong horror queen pero hindi.
Hindi si Kris Aquino.
Oh, okay.
Okay?
<laughs> Oo.
Kasi, ay, ibigay na natin dahil siya naman talaga yung sa kanya ang titulo na yan na horror queen.
Ay, oo. Truly, oo.
Pero hindi tayo tumutukoy sa horror movie or anything.
Oo.
Ang kwento na to kasi napaka-horror daw talaga ng ugali ng actress na to.
Ay, Ate Chudelia.
Super attitude, Bella, na ang ending, ending na talaga ako. Hindi ganito, kasi itong mga tao na to, mga.
Oh.
So, yung kwento, hindi lang yung isa ang nakaranas. Siyempre sa production naman, di ba?
Mm.
Ngayon, magkakasama kayo, ibang grupo, pwedeng sa next project, ibang mga kagrupo mo naman sa production. So, it turns out na kahit sinong makasama nitong tao na to at napagkwentuhan itong si actress, talagang iisa ang comment nila. Ayaw talaga nilang makasama itong actress na to at makatrabaho.
At makatrabaho si
Dahil talagang attitude na talaga daw,
bakit daw?
Shake, Rattle and Roll, 'di ba?
<laughs> Ah.
correct. Pwede magbida sa Shake, Rattle, and Roll.
Oo.
Sa lahat, do sa tatlong yon.
Hindi. True.
Dahil <laughs>
Kunin na niya lahat. Dahil ganun daw talaga. May mga instances daw na, ano daw talaga eh, makikita mo daw talaga sa kanya, sabi nga nung nagchika sa akin, bastos.
Ah.
Yun pa yung term niya ha.
si actress?
Si actress. Yung halimbawa daw, kinakausap mo, kung may ginagawa, hindi siya yung titingin sa'yo. Alam mo yung parang ano na,
Ah, may nakasama akong ganyan.
Ah.
halimbawa ito yung bawa, PA ng show, lumapit.
Oo.
Halimbawa, Ma'am, Chuchu, ito daw po yung,
Hmm, may gano'n, eh.
Oo.
ito po yung
<clears throat> Ito po yung ano.
Oo, NR.
hindi siya, oo, NR.
Oo.
Hindi siya titingin or what. Tapos parang ang senyales niya na ayaw na niya makipag-usap o tapos na susuot daw ang pagkalaki-laking shade sabay gaganyan.
Meme.
Meme, ganon.
Meme School of Acting.
Correct.
Oh.
Tapos, may isang pagkakataon na parang ano to shoot ng TBC, ganon.
Oh.
Or special pala.
Oh.
Parang nasa isa silang location na hindi indoor.
Mm.
So, dahil nga very nice naman yung producer, nag-set up ng tent.
Mm.
Sa tent na yon, bukod sa may aircon, may sofa, kumbaga kompleto naman.
Ah.
Talagang sinet up para sa kanya. At hindi pala biro yun ha, mahal ang mag-set up ng ganon.
Oo, mahal yun.
Yun na.
Oo.
Alam mo, sabi ng actress, ayoko dyan. Sa van na lang ako. So, hindi niya ginamit yung ano.
Sabi?
Sa van siya nagstay.
Yung pinrovide sa kanya na holding area.
Oo. Yes. So, hirap na hirap ngayon yung sa production. Kasi nga naman, siyempre parang safe space niya yung personal space yun ni actress.
Mm.
Oh.
So, hindi sila yung basta makakapasok, makakapag-usap. Ito po yung mga ganon-ganon.
Komedyante ba to?
Medyo.
<laughs> Ah, may ganon.
May ganon. Oh. Pero, yun.
Oo.
So, itong ano, yung sa production, di po ba, pwede po kayang makausap si ganito, yun na.
Ah.
So, napaka-tinted daw ng ano, ng window, ng van.
Ah.
So, bubuksan, ganun lang.
Oh.
Tapos, ganyan nga. Tapos, hindi man lang magkakalita or anything. Sabay sinara yung pinto. Ayun na.
Pero magaling naman yan, di ba? Na artista. Parang may na...
Hindi rin masyado.
Ay, hindi mo bet. Oo.
Parang gano'n.
Pero sikat.
Siguro, oh, sumikat.
Oo. Oo. Ay, grabe sumikat.
Sumikat.
So ngayon wala na.
Ngayon, feeling ko, ano na eh, pawalay na.
Wala na. Hindi kumita yung huling pelikula.
Di ko sure, di ko siya na nararadar.
<laughs>
So, ay hindi.
Ayan ba? Ah, hindi. Teka lang.
Oh, sabi ko na, ilang hula kong hula mo eh.
Oo, hmm.
Ah, hindi yan.
Oo, eto na, hindi pa tapos yung kwento.
Hmm.
Ay, oh.
Dahil nga sobrang Ate Chona at talagang horror queen ang tingin nila dyan, may ginawang movie.
Mm. Mm. Oh.
Tapos sikat na sikat yung kanyang leading man. Alam mo, may ilang production doon nag-resign. Nung nalaman nila na ang bidang babae ay siya.
Dahil siya, ay siya. Ah, so nagli-leading man ito.
Ha?
Hindi,
Hindi, leading
Leading lady.
nagli-leading, I mean, nagli-leading, nagkakaroon siya ng leading man.
Oo, oo.
Ah, so ibig sabihin, leading lady material.
So, yes, yes naman, oo. Kaya sabi ko nga sa inyo, sumikat. Okay? So, imagine mo yon para dun sa mga production na mag-resign dahil nalaman mong ito yung bida.
So ibig sabihin talagang bad yung experience.
So, gano'ng katindi ka horror para i-let go nila yung chance na rumakit, opportunity.
Oh. Racket. Oo.
Siyempre, bonggang racket din yun dahil movie yun, di ba?
May asawa na to.
Nako!
Ay.
Basta,
<laughs>
yun na. So,
May hula ka? May na...
Wala, hindi kung ako nandun makakatikim siya ng SSSW.
Naku, yung 77 stab wounds.
Ah! <laughs> Ay, pero alam nyo, hindi talaga.
Ang natandaan ko. Oh.
Tapos, ang chika pa, napaka-syostikada nga raw.
Oh.
Then, feeling talaga siya.
<chuckles>
Feeling niya na sikat siya, na ano siya. Alam mo, oh, ano to eh, contrasting yung pinapakita niyang pa-sweet image,
Pa-sweet image. Yung pabida image na parang mabait.
pabait image, dun sa
Mabait, ah.
Papi-api image, oo.
mga karanasan ng mga nakakatrabaho niya. As in.
Oh. Wala na kayong hinula, wala na kayong contribution dyan.
Tapos, eto na, pag daw wala si lead actor, parang dead ma.
Oh.
O pagka hindi pala pag walang mga camera or what, hindi naman daw nakikipag-usap talaga na chumichika ng bongga tong si bidang babae kay bidang lalaki.
Oh. Actress. Kala ko masasabi mo na yung name eh.
<laughs> So, hindi.
<laughs> Nakatingin ako sa'yo, kala ko, hindi, mabait siya.
Oh, so yan. So, yun.
<laughs>
Mabati ka na.
So, yun na.
Ano?
Hulaan nyo na lang kung sino yan.
Baka magkaroon ng horror queen dito, mga queens and stuff.
Oo.
Horror stuff.
Mukha nga nagiging horror na sila. Yun na.
<laughs> Ang hirap daw ng mga exam natin.
Hindi. Una, binabati ko ang ating kaibigan at kasamahan natin sa Empress na magbe-birthday na bukas, si Lito Maniago.
Ayaw nga pala. Happy birthday, Lito.
Hello, Lito!
Happy birthday!
Happy birthday! At sa aking pinsan na nasa Sydney, Australia, si Che. Che, happy birthday! See you! See you next week dahil pauwi na sila. Okay. At syempre, binabati ko din ang aking mga ibang pinsan, si Irene, si Don, si Joy, at sa aking pamangkin na si Hannah. Yan po.
O yan, bago tayo magpasalamat sa lahat, Mr. Pooh.
Siyempre, bago natin tapusin ang ating live, nais po muna nating pasalamatan ng Scott Media sa kanilang studio facilities para po sa mga kamarites natin na gustong gumawa ng sarili nilang content. Maaari po ninyong kontakin ang Scott Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment sa murang halaga.
Okay, mga kamarites babies, mga Marites babies, hope you enjoyed our live show tonight. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood, nag-comment, nagpakulay, na umabot sa 1.5. Oh,
Yes, thank you po sa live viewers.
Maraming salamat sa ating live viewers.
Sa lahat na nagpakulay at sa lahat na nagko-comment, pasensya na po kayo kung hindi namin mabasa at
correct.
Basa.
Basa isa,
mabati lahat.
At syempre, mga team replay, super dami rin yan.
Yeah.
No, maabot ng more than 30,000 views. Maraming salamat.
Alam mo, tama, hindi lang yung mga live viewers, yung mga nanonood after ng live.
O, yung mga team, oo.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat talaga.
Yan.
Okay, mga kamarites, hula-hula na tayo. Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Meganon!